Good morning, everyone. So, this morning is uh, early, um, early daily bread for, for our life. Ayan po. So, tayo po ay magtatalakay muli sa mga salita mula sa Biblia. So, why Jesus had to bear the cross? So, what is the reason? Ano po? Because, so alam natin kung bakit ang Panginoong Jesus ay napako sa cross. And God who lived because of people's sin. So, umalis ang Diyos dahil po sa kasalanan. The sinful of people cause of death. Ayan po. So, the original sin and hereditary sin, a personal sin. So, mayroon pong tatlong sin na naririto. Kind of sin. Original sin, hereditary sin, and personal sin. Nung ang Panginoon po ay nag, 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 nagligtas sa atin, ito po ang dahilan kung bakit siya ay napako sa cross. So, at ano po yung kaniyang binigay? Yung kanyang buhay para alisin yung kasalanan na namana po natin. So, ibig sabihin, ang naalis na kasalanan, yung tinatawag po na original sin or minana or hereditary sin. So, ibig sabihin, ito po yung kasalanan na tinubos ng ating Panginoon. So, what is the original sin? Ito po yung kasalanan ng ating mga ninuno na dumaloy sa atin hanggang sa ating panahon. At ito po'y naputol dahil sa pagkapako ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo.
Ang kasalanan, kapag lumala, nagbubunga ng kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Ang lahat ng tao ay mamamatay dahil sa kasalanan? Yes. Romans five fourteen. And Romans six twenty-two hanggang twenty-three, kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. So God left people in Genesis chapter six verse three. Dahil po sa kasalanan, ang Panginoon ay umalis. Ano po? So hindi po ibig sabihin noon ay iniwan po ang mga tao. Ngunit umalis ang Diyos sapagkat hindi niya maatim na makasama ang kasamaan ng tao. So kaya hindi po mag-, pwede magsama yung holy and evil. So kaya dahil sa pag-ibig ng Diyos, siya po ang gumawa ng kaparaanan. Kaya po siya God left, nagtago po siya, o umalis po siya sa nasa spiritual realm po siya. So bakit noon pong panahon ay ang Diyos po ay naririyan lang, nakakausap, naririnig ang kanyang sinasabi. Pero dahil sa kasalanan, hindi na po natin marinig ang Diyos. So kaya po siya umalis. So, pangalawa, how can God come back to us? So paano po siya babalik sa muling pagkakataon? So kinakailangan maunawaan natin na babalik ang Diyos. Yes. Must get rid of sin. No? Must get rid of the devil, the original sin. So, ito po yung kasalanan na inalis ng Diyos, yung original sin. Ayan po. So, how can back to us? Ayan. So, how to resolve the sin? In Leviticus chapter one, verse two, two hanggang four, atonement in laying hand on a bull of sheep. So, nung panahon po, nung first coming, ang pantubos nila po sa kasalanan ay isang tupa na walang kasalanan o walang kapintasan. Malinis at malusog at panganay. In animals. Subalit, ito po ba, ito po ay temporary lang. Opo. Yan. In Hebrew ten verse one to four, bull or sheep did not solve the problem of sin. So ano po daw ang sabi in Hebreo ten, one to four? Hindi po makakapagligtas ang hayop. Hindi po mariresolve yung kasalanan ng dahil po sa inaalay po na hayop. So, ibig sabihin, temporary lang po nung, nung first coming. Ano po? Sino po ang makakapag-resolve? In ten, Hebreo ten, five to fourteen, Jesus solved the problem of sin. So, siya po ang makakapag-resolve sa lahat ng ating mga kasalanan. Kaya nga po namatay siya sa krus ng Kalbaryo dahil sa ating mga kasalanan. Sin only be solved through Jesus. Kaya nung first coming po, siya po ang nagtubos muli at natupad ang mga katuparan na nakasulat po sa, sa Old Testament nung first coming. Pero wala po sa kanya naniwala maliban po sa twelve disciples. In second coming, how about today? So paano po ba tayo nililigtas ng Diyos? Why Jesus bore the cross? To solve the problem of the people's sin. So yun po ang dahilan kung bakit siya napako sa cross. In Lucas twenty-two verse fourteen to twenty, Jesus' blood, the new covenant for atonement of sin. So, sa pamamagitan ng Diyos, ng dugo ng ating Panginoong Jesus, na siyang kasunduan o covenant na sa pamamagitan po noon, tayo po ay malilinisan sa lahat ng ating kasalanan. Our heart, atonement of sin. Sabi nga po. And for God to live with the mankind without sin, no? Gusto na tayo makasama ng Diyos na wala tayong kasalanan, sapagkat hindi pwede magsama ang kasalanan at ang kabanalan. In John fourteen twenty-three, word, a new covenant, keep God will be with us. So, iyon po yun. Yung uh, tunay na kapagliligtas sa atin sa kasalanan. So, sa umagang ito, pagpalain po kayo sa maikling pagbabahagi ng mga salitang ito. God bless you po sa inyong lahat.